Hello, good morning mga idol. Ayan mga idol, oh. For today's video mga idol ay magluluto tayo ng sinabawang katambak mga idol, or ano ba tawag sa inyo ito mga idol na isda? Yan. Basta sa amin mga idol ito ay katambak. Yan, oh. Katambak po yan sa amin mga idol. Sarap po yan mga idol. Ilang mga idol ang nilalagay natin, oh. Ayan mga idol. Dahon ng sili. Yan mga idol, lalagyan na natin ng vetsin. Naubos na natin mga idol ang vetsin. Ayan. Uy, tilawan mga idol, no? Hmm? Kita nyo, napansin nyo mga idol, nag-star-star ang sabaw. Nag-star-star ang sabaw mga idol. Hmm. Karon mga idol, ilunod na natin ang dahon ng sili mga idol. Dahon ng sili lang ilalagay natin mga idol kasi wala tayong nakitang malunggay sa labas, sa palengke mga idol, no? Siguro di tag malunggay ngayon, kaya yun, di tayo nakahagilap ng malunggay sa palengke. Ayan. Takpan na natin mga idol, no? Ayun mga idol. Tikman natin ang final mga idol, no? Ayan. Ah. Bakit? Ayan mga idol, oh. At saka magpaksiw tayo ng mga idol ng ano, ng danggit. Dako kayo mga idol, oh. May bihod pa, oh. Yan, shout out sa kumakain ng bihod mga idol. Ayan, let's go. At ito na mga idol, no. Ang nilalagay natin na mga idol ay luya, bawang at saka sibuyas lang mga idol, no. Saka ito mga idol, kamyas na pinaghiwa-hiwa ko mga idol. Pangpasim. Yan, labis yan mga idol. Tapos lagyan natin konting suka mga idol, no. Konting suka lang. No.
Kunting suka lang mga idol, isabaw natin. Yon. Okay na yun mga idol. Tapos, ayan na. Dito na maglaog mga idol sa ano, nasunog eh. Ayan. Tapos mga idol, ay maglagay tayo ng mantika mga idol, no. Ayun, no. Ayan. Pag sa mantika yan mga idol. Ayan. Ayan. Thank you for watching.